So yun mga bossing, tanggalin lang natin to para maikabit ko na. Check natin yung ginawa ko kung okay ba siya. Para maikabit ko na to at mapaandar ko na yung pump ng swimming pool. So yun nga po, bigla siya bumalik. Ay! Ano nga po. So, na natin to para ano. So yun nga po mga bossing. Yun lang po siyang tanggalin. Mga bossing. Sana ay ayos na to para mapaandar ko na yung pump. Yung epoxy at saka solvent na po ang ginamit ko dito para matibay na siya. Mga bossing. Matitingnan natin ang galing ni Boss Tato. Lahat ng bagay napapag-aralan yan. Pag-ibig nga, napapag-aralan ito pang ganitong mga bagay. Diba? Nahugot.
Kailangan ka na!
Happy Valentine's po. Belated Happy Valentine's sa inyong lahat. So, yun po. Mga bossing, ayos pala na. Matibay na siguro. Hindi na siguro ito tatagas. So, kabit ko lang to. Epoxyhan ko na siya. Kabit ko to. Baklasin na rin natin yung filter para sigurado tayo.
Napanood niyo na ba yung Sunrise Coffee ni Kuya Jeff, mga bossing? Ganda na po. Ano pagkakakuha niya? Na ano rin niya? Kuha rin niya yung Sunrise Coffee niya dito. Ayun po. Nakabit natin doon sa pabaklasin ko muna yung ano, yung filter. Kailangan baklasin eh. Ito po yun, mga bossing. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga bossing. Ayan. Baklasin natin yung filter para isang trabaho na lang. Sayang din naman ang pagbaklas. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ito po, baklasin na natin ito. Para maikabit ko na. Walang yung screw. Ayun na nga po, kung kailan ako nakabisita, kasya na po sa kanya ganyan. Bossing. Okay din po kasi may tagas na ito eh. Kaya kailangan pa rin natin ayusin. So, ayun.
Ika. Kamusta mga Valentine's nyo, mga boss? Anong nangyari kagabi? Bagay, ano pa nga ba ang nangyari kagabi? Alam mo na yun.
Igigi o laga.
Oh, wala. Natapos ang pagkarne-karne yung Valentine's ko.
Kailangan ka na.
Tanggalin lang natin ito mga bossing. Tapos, balikan ko kayo. So yun mga bossing, kabit na natin ito. Huwag natin kalimutan ng o-ring. Kabit natin ito rito. O, yun, ganun. Lahat ng bagay na papag-aralan nga, sabi ko nga. Sabi ko nga eh. Di po ba mga bossing? Parte ng o-ring na yan. Okay ah.
Mahirap pa naman ang pwesto dito.
Kaya mag-short ka muna sa tayo sa Ah, gamit ka. Where's the kambing? Hey, here you go.
Kuha muna natin, baka ang oring ay wala. So yan mga bossing, ganyan lang yan. Tignan lang natin yan. Para may ano na natin ano mga bossing. Ayan. So ito po yan, ito yung ni-repair ko. Lalagyan din natin siya ng mga wire para hindi siya mapunta. So linisin muna natin to mga bossing. Linisin muna natin to para isang kabit na lang to. Bago lagyan ng tubig, lalabas na pala ang tubig niyan lahat.
So yun nga po, happy birthday dun sa anak ni Kabugoy. Nandito po sila ngayon. 3 years old ang kanyang baby. Ang kanyang anak. Dito sila nag-Valentine's, saka celebration ng kanyang celebration ng birthday ng baby niya. Punta lang sila ng Nasugbu, mamamalengke daw. So yun, habang wala pang tao, tayo bisita, tirahin na natin to. So yun. Okay, tubig. Ito mga bossing. Ikabitan na po natin to. Itong filter. Maliit. Ito ah. Sana naman wala nang tagas. Bossing. So yun mga bossing, ayos na po. Wala nang tulo. Successful na ang ating ginawang ano, ayan o. Ito po yun, ito. Kanina natulo siya. Eh, binigyan ko ng antibiotic. Oh, nawala. Nawala ng tulo. Gumaling na po. Ano po?
Igigi o laga.
Hindi, ligpitan ko lang. Tinama ko lang yung o-ring. Hindi tumama yung o-ring kanina. So kayo, ha? So yan, nawala na yung tulo niya. Wala na siyang leak.
So, yan po, mga bossing. Ito naman, okay na rin. So, gagawin natin, yung mga tinanggal kong wire, kailangan ko siyang ibalik. Kasi, ano nila, ano yun eh. Baka biglang umano, matanggal uli. Dito may wire siya. So, yan mga bossing, ang pump. Ito ang pump natin. Wala na rin siyang tulo. Okay na siya. So, successful. Antibiotic lang pala katapat nito.
Kailangan ka na.
So, yun mga bossing, successful ang ginawa natin, no? Ano? Wala man lang tulo-tulo. Yan, mga bossing, walang tulo, katulo, tulo. Ito yung nirepair ko. Yan, ang nirepair ko. Tuyong-tuyo siya, mga bossing. So, yun po. Successful. Nilagyan ko siya ng mga wire para hindi siya baka tanggal na naman at least hindi siya ano. So, okay na. Successful, mga bossing. Yan. Project done na naman si Boss Tato. Magaling talaga ang antibiotic sa tulo. Na mga bossing. Shout out po sa inyo lahat. Magandang magandang umaga po. Ito po. Good morning mga bossing. Dito po ulit tayo. Another day, another vlog. So yung mga bossing, nag-enjoy naman po si Kabugoy kahapon dito. So, kailangan kong pumunta ng Nasugbu sa Bukana at dadalhin ko po yung mga naiwan ni Kabugoy. So, dadalhin ko lang po sa kanila. At tapos, bumili lang ako ng mga tissue, kung ano-ano. At gasolina para sa grass cutter. Kailangan ko na po uling mag-grass cutter dahil malago na naman. Oh. Bawas lang ng konti. At meron po tayong bisita uli sa 17, 18. Tapos 20, 223 naman ay pamilya namin. Parang get together. Parang reunion ba? So yun guys, mga bossing. Ready ko ang farm para sa mga bisita. So yun nga po, punta tayo ng Nasugbu. Dahil naiwan nila Kabugoy ang yung mga pangligo ng mga bata. Mga naiwan. So yan na tayo sa taas. Yan po ang bundok na naman. Medyo kulimlim po ngayon, mga bossing.
So yan, oh, malago na po siya. Oh. Kailangan ko na mag-trim ng kaunting damo. Ayan. Mulaklak ng aking yellow bell. Pinagagapang ko po siya sa handrails eh. Ayan o. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga bossing. So, ito naman eh, okay. Malinis naman ito. Ito po yung aming kwarto. Yun ang kabila. Isang kwarto lang kasi yung ginamit ni Nakabugoy. <coughs> Nanganak na uli ang kambing ni Edward. So, good morning po. Yun nga po. So, yun po. Maglinis muna tayo ng kwarto na po, mga bossing. Bago ako pumunta ng Nasugbu. So, yun mga bossing. Tapos tayo. Nag-bedsheet ako. Linis ng banyo. So, ngayon ay <clears throat> magbibihis na ako at pupunta na tayo ng Nasugbu, mga bossing. Bili na ako ng tansi, ng grass cutter, gasolina, tsaka mga tissue. Ayan. So, magandang magandang umaga po. At tsaka ano pala, gamot sa swimming pool. Bibili din tayo. Dadagdag gamutin natin ang swimming pool, mga bossing. So, yun. Ito, babandiyuhin ko lang ito. So, yun nga po. Gagrass cutter tayo. Dami bunga ng sili, mga bossing, oh. Namumula. Oh. Dami. So, yun po. Oh, shout out po sa inyong lahat, mga bossing. Nandito na po ako sa Bukana. Dinala ko na po yung gamit ni Kabugoy. At saka po tayo ay nagpa side kalbo. Undercut. So, yun po. Magandang magandang tanghali po. So, yun. Pero mahaba pa rin po yan, oh. Undercut lang, undercut lang. So, yun po. Nandito po ako ngayon sa kubo ni Konsehal Lando. At nagpasyal dito kay Marocco Loco.
Pa, nagluto ba mo ng penalty vlog?
So, yun po. Magandang magandang. Mamaya pupuntahan ko po si Kuya Jeff. So, yun po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ganda ng dagat, oh. Kalmang kalma. Isang araw to, maalon eh.
Ayan po.
Papasin ng Kuya Mati ha.
Pakalbo tayo ng tagiliran.
Ako ay pinsan ni Iso.
Hindi tuktok, tagiliran lang mga bossing.
Ang nanay niya at nanay ko magkapatid. May tinda ko pa rin daw, baka naman. <laughs>
Opo.
Palito ang gusto ko eh.
Tatay Tatsuki, wala.
Palito ang inalo ko eh.
Ito magandang pambomper mga bossing, no?
Meron pa doon, 15 pirasong palitaw.
Ano? Dami oh.
60 pesos ang order.
Bumper.
Ang gusto ng Kuya RJ, palubog. Hindi, ikaw, tinatanong ko. Eh, pinsan RJ.
Magandang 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 tanghali po sa inyong lahat.
Pinsan, pinsan, pinsan.
Tingnan natin yung ano.
Basta si So, tsaka ang nanay niya, tsaka nanay ko magkapatid. Pag pinsan kami, parehas kami Rosales. Tawa mga Rosales ang ganda.
Tatlo lang, tira mo ang isa sa
Ang mga lalaki lang.
Ayan mga bossing.
Ano, ilan? Dadalhin ka na dito.
Hindi pa nga namin nakakano french fries.
Aba, iba tinda ko. Oo.
Hindi pa kami nakakano sa french fries.
Susunod tayo mo na.
Uunahin yung ano.
Dito po sina Kuya Olen, si Mami at ang kambal.
Talaga takot ka mo. Takot ka man talaga kay Mona eh.
Ayan po si Marocco Loco!
May naka-vlog eh. Mamaya kayo mag-ano.
Hindi. Oy, hindi daw takot kay Mona.
Shout out, shout out!
Dumali.
I-upload mo yan. Hindi daw takot kay Mona.
Oh.
Mamaya, tingnan natin.
Patay tayo dyan.
Oo. Ano, boss, Pisan.
Andito si Sue.
Tignan mo naman, kinakausap ko pa. Pisan, ilan?
Sue!
Ilang palitaw?
Shout out mo na, Sue!
Ay, shout out po! <laughs>
Oh, no po.
May mga bisita din eh.
Huwag mo naman ako binibigla, Boss Tato.
Hindi mo kita yung binibigla.
Shout out po! Ayan, supportahan po natin si Boss Tato.
Oh, ayan. Ayan po.
Bago lang po din siya,
Ayan po.
Paano tayo
katulad ko.
Apo.
magkikita yan?
Ayan, so, ay!
Oy, ilayo mo sa Kuya Mate.
Mabuti pa si Sue.
Ilayo mo sa Kuya Mate.
Layo ka daw. Ay, lumayo ka nga.
Monetize na.
Ano?
Ano?
Nagmamali-mali na naman si Sue. Ayan po, mga bossing.
Aba, ang dami!
Mamaya po ulit.